Mangangawil at wala tayong pasok. Ayan.
Ayun.
Bali, yung ating pupunta ay malapit lang sa may Mount Morenci Falls. Bali ay 3.6 kilometers. Mga 16 minutes na pagbabike lang ho ang ating gagawin dito. Bali, alauna po ng hapon ngayon dito. Pero yung init, hindi naman nakakasakit sa balat dahil may hangin at isa pa, mga 19, ano dito, 19 degrees Celsius. Tama-tama lang, maganda ang klima. Ito naman po yung ibabaw taas ng Mount Morenci Falls. Yung sa may tulay na yun, naroon yung pumapatak na tubig. At makikita nyo naman dito sa itaas ng tulay na kinalalagyan ko, ito makikita na yung tubig. Medyo malalim, may parteng malalim at ito nga, oh yan, naghahanap tayo ng spot dahil first time ko na <laughs> mangangawil dito. Ewan ko lang dahil nga <laughs> papaalis din tayo ng inip at wala tayong pasok doon. May mga naliligo na. At dito, yan, talagang maganda yung spot na ito. Sana may mahuli ako dito. Yan, ating sisilip-silipin kung saan tayo dumaan. Pwedeng dumaan punta sa ilalim. Dahil nga minsan mayroong bawal. Yun, sa bandang yun, nakita tayong daan. Kaya doon tayo dadaan.
Kung bawal.
Eh, para din lang ako nasa Pilipinas at kung saan may nakitang bakas ng mga tao na pwedeng dumaan, doon na ho tayo dadaan. Ayan, may mga tao na din pala din eh. At dito sa ilalim ng tulay, ito ang linis. Talagang pwede ka magpahinga.
Pwede kaya mangawil dito?
Kaso yung area na ito, parang hindi maganda yung ano, wala akong pupwestuhan. Kaya ito, at tapos may naliligo pa doon sa bandang kaliwa. Kaya ito, lilipat na tayo ng pwesto sa bandang hulo-hulo. Ay, aray, ayos naman ang daan. Pero may paminsan-minsan na kailangan akayin yung bike dahil
Oh, yes. Yun pala ang daan. Pag nadulas. Oh. <laughs> Yes. Natin kung saan tayo. Baka ulit ang mangawil dito. Baka may isda dito. Ito, malinaw ang tubig dito.
May hipon kaya dito? Ako nakikita mga... Tingnan natin kung malamig ang tubig. Makakaligo sa sunod. Ah. Ayos, masarap. Parang nasa ref pa rin. Pero minaligo na doon. Sa banda roon. Madulas. Pero okay, makapangawil doon. Sa banda-banda roon. Sa hulo-hulo. Lilipat tayo. Ayan tayo sa banda-banda rin eh. Yeah. Okay, go, go.
Go ahead.
Thank you.
You're welcome.
Can I go fishing here, no?
Fishing? I don't know. Go for a try. I don't know.
<laughs> Because thank you.
You're welcome.
Bale, nakalagay dun sa signboard, dalawa yung stairs na dadaanan daw. Siguro ito na yun, kaya ito, akay. <laughs> Parang marunong po tayo magbasa ng French, kaya Google Translate lang po. Kaya. At bali, nakalagay din dun sa signboard, kung maglalakad kayo mula dun sa tulay na ating nilusungan, 50 minutes, eh, ito nakabike naman tayo, kaya hindi naman umabot ng 50 minutes kahit pa sabihin nag-akay tayo. Ay are siguro naman ay solong-solo ko na. <laughs> Walang katao-tao din eh.
Ang tanong ko lang ho, di kaya ho ay may mga tikbalang din at saka mga manlalabas. Alay, bahala na sila kung sila ay nanlalabas. <laughs>
Ay, ayan ho, dito ho ay mas maganda yung spot na nakita ko sa kabila ng ilog. Kaya ito, kailangan nating tumawid. At ito, first time ko rin ho na mababasa ang aking paa ng ilog dito, ng tubig sa <laughs> Canada. Ayan. Pero kaya ko naman ito. Dahil kanina nga, hinuy po ko doon nung una. Parang normal lang na may yelo. Kaya ito, kailangan alisin ko yung tsinelas ko para hindi mabasa dahil yung strap niya ay damit. Mahihirapan ako mag-bike kanina. <laughs> Kaya ito yan, talagang nanonood sa paa. Pero kaya naman. Kaya <laughs> hahanap lang tayo ng madadaanan dahil yung ibang mga bato medyo madulas. Pero
Oo, lamig.
Ako. Malamig. Tayo.
Dito talagang hahanga ka sa ganda ng kapaligiran. Talagang wala akong masasabi. Talagang nakakawala ng homesick kahit papaano. Ay, ito ho, hagis na tayo. Kaya baka kung sakali tayo may madali din eh, tayo magbabangay agad. Talagang mapapalaban na yan kung ano man ang merong isda din eh. Pero parang hindi ho kilala. At yun nga lang ho, kala ko sulok ko na din eh, bakit ka may naglulubluban pa dun sa banda roon? Ay talaga namang ayos niya, ay pagkakaputi ho ng mga naglulubluban doon. Ay. <laughs> Hayaan nyo natin para <laughs> tayo bahala silang maglubluban doon, bahala silang kalambrehin sa lamig at tayo mangangawilaan din eh. Yan. Pero pakiramdam ko eh parang ayaw yata sa pain ng mga isda din eh. At talagang ayaw eh. Oh. Kaya ho ang ginawa ko na lang ay atin ang tinangar at bahala na sa diya kung si kukubit o hindi. At tayo ay makakain na lamang. Yan, ito ho tayo, kakain. At talaga namang enjoy lang tayo sa pagkain. Yan. Talagang ito ho, yung mga balat natin ay kailangan naman nating imisin dahil walang tapunan dito. Kailangan nating uuwi dahil kita nyo naman sobrang linis dito. At lumipas pa rin ho ang ilang mga ano ay hindi ko na mga kung gaano katagal. At dahil nga may naglulubluban doon ay ako'y aalis na. Ito, atin na hong pupulon at parang walang mangyayari din eh. Ay ako naman lumipas na din ang oras. Ayan. Parang may COVID pa ho, eh sumabit lang pala. <laughs>
Wala huli. Oh, oh, pamain. Last hagis. Ay uwi na.
Okay. Aray ko. Yung huli ko mga kaibigan tikbalang, ay bahala na kayo diyan. O hindi nagkalat diyan ha. <laughs> Ayan, eh, di hoy summer na eh. Ang lamig ng tubig sa paa. Woohoo! Kailangan natin ipahinga ang ating paa. At malamig. Hindi natin pwedeng basahin ng tsinelas. Kaya hinga muna tayo ng ilang minuto, ilang segundo, tapos basa ulit. Yo! Ayo! Ang aking huli ay pinamigay ko na sa mga tikbalang. Kami nangungulong ng hipon eh. Oh, tingnan ninyo. Yan. Ah. Yes! Oh, yan ang aking... Oh, masarap po dito mag-picnic. Kaso, malamig ang tubig. <laughs> Ah. Tayo ay pauwi na. Oh yeah. Ang ganda din eh. Pauwi na kami. Pauwi na pala ako. Ah, maganda naman itong aking ano, magandang kumain. Tahimik, solo ko. Kaso yun, may nagliligo doon sa kabilang dulo. <laughs> Kubo. <laughs> Pagod magpahol.